Hello po, magandang tanghali po sa inyong lahat, mga kaibigan, mga kapatid. Kumusta po kayo? Eto na po tayo, no? Tuloy-tuloy na po ating pagbablog, ano? Ito ha, ngayon naliligo ko sa swimming pool dahil tanghali na, tanghalian na. Ladies day ngayon. Pero hindi ko muna makapasok kasi may problema sa loob eh. Umuulan, ang lakas ng ulan. Yung store ng ano, lalagyan ng mga chlorine. Umuulan doon sa loob. Kaya hindi muna ako papasok. Antayin ko yung maintenance na gawin nila yung tulo ron. So ayun, ito nga pala yung ulam natin, yung tira ko kagabi ano, Lobing Batangas. Tingnan ko dyan. Tapos ito yung kanin natin, konting kanin lang. So, kain po tayo. Pagsaluhan natin to dahil gutom na ako eh. Kain po tayo. Sarap pala yung luto doon ng ano, ng Makabayan sa Philippine Taste Restaurant kaysa doon sa Chinese Chef Restaurant. Tapos marami silang magbigay. Chinese Chef Restaurant, konti lang magbigay doon. Sarap. Hindi po ako nagmumukbang, ha. Ano po to, yung ano lang po to, yung tanghalian ko lang po pag ano, napakita ko lang po sa inyo araw ng oras ng tanghalian ko yung pagkain ko. Pero hindi po ako nagmumukbang. Mahirap yun, mukbang. Sa ano yun, kakain mo sa damakmak, ako. Dahil yung tampa mo na, nasa hukay na. Dahil saka ako, high blood ako, kaya hindi pwede.
Meron akong napapanood niyan eh. Sa YouTube na isang vlogger ng kabayan. Biro mo, crispy pata. Tapos, mga 20 balot. Balat ng manok. Chicharong bulaklak. Yung lahat ng pagkain na, lahat ng klase ng pagkain na putok-batok ko tawag. Lahat yung kinakain niya. Pero ako, di ko kayang ubusin yung ganun. Tikim lang ako, tikim lang ako. Pero mga ganun pagkain na balot, pata, balat ng baboy, balat ng manok. Oh, hindi ko kaya ubusin yun. Sa mahirap kumain ng mga ganun pagkain. Tama na sa akin yung mga ganito lang ako. Lomi Batangas. Pero yung uubos ako ng mga pagkain, ako po, Panginoon, hindi ko po kaya yun. Tama na sa akin mga ganitong content creator. Ganito lang ako.
Masaya na ako sa ganitong content ko. Ayaw na maghanap ng iba. Dahil iba napapanood ko, muntik ng barilin eh. Yung bigla kang bubunot, bubunutan ng tao, ayun may punta, binunutan niya, akala niya masisinta niya, bumuti na, may dala palang baril. Nag-iiyak. Eh kung binaril siya nun. Kaya, alalahanin natin ang buhay natin, isa lang. Sisikat ka sa isang saglit, sa isang saglit lang, sisikat ka. Pagkatapos ng buhay mo, isang saglit lang, tigba ka naman. Aanhin mo isang buhay na bigla kang sikat, at sa isang iglap din, mamamatay ka. Useless din yun. Mag-isip ka ng iba, huwag yung mga ganun. Yung iba, hindi maganda ginagawa nila ng content creator eh. Sasabihin nila, it's a prank. Eh kung nagkataon na mainit ang ulo ng tao mo. Diba? Nataga ka, nabaril ka, dinos por dos ulo mo. Sabi siya, pinrank lang naman to eh. Eh, prank ka, pinrank ka, todas ka naman. Kaya kayo mga kabayan, magagawa kayo ng, ito payo ko lang sa inyo mga vlogger na gumagawa ng content, no?
Mapapayo ko lang sa inyo, mag-isip kayo ng iba, yung hindi kayo mapapahamak sa bandang huli. Kasi hindi nyo sasabi yung tao eh. Tayo pa mga Pilipino, bugnutin ang ulo natin. Yung gagawa ng content creator, yung kainisan kayo. Mapapahamak kayo. Yun. Kasi alala niyo, buhay ng tao, isa lang. Yung okay lang, yung tama lang. Napauna pa rin yan. Ano siya, sa probinsya. Kagustuhan niyang sumikat agad siya. Pinrank niya isang gasoline station. Ininom kunwari yung soft drinks na binili niya, ininom niya kunwari yung gas, ininom niya. Tapos pinatawag niya yung kasama, tumawag yung kasama niya ng ambulansya sa pulis. Eh, unang dumating yung ambulansya. Pinasasakay sa ambulansya para matingnan siya. Sabi niya, "Hindi, hindi, okay na ako." Bandang huli, sinabi niya, "Prank lang to, kuya. Ayun yung camera, oh." Di nagtawa na sila. Eh, di, ito, tuwa siya. Tuwa siya. Di, ano siya. Maya biglang dumating yung pulis. Mobile. Tapos tinanong siya, "Ikaw ba yung ano, uminom ng gasolina? Ikaw ba yung namatay?" Ganyan. "Oh, sir. Pero sir, ano, pasensya na, prank ko lang yun." "Ah, prank mo lang ba yun? Halika." Punta siya sa presinto. Siya palag. Yun na siya sa presinto. Kinulong siya.
Pero niya, sir, mag-vlogger po ako, sir, kasi pinrank ko lang po kayo. Sabi ng pulis, huwag mo kami paprank. Kasi kung halimbawa sa kabilang lugar, may nagpapatayan, may nang-hold up. Tapos ikaw rito, patay ka na. Sino unahin namin? Siyempre ikaw. Tapos na namin dito, sabi mo sa amin, prank, prank lang. Di ba? Anong ginawa sa kanya? Kinulong siya. Pinagmulta, ano, pinagpiyansa siya. Mali nga naman yung gagawin niya. Kulong siya. Tapos meron pa eh. Yung nasa isang tindahan, sa Fatima hindi na naman to, yung biglang kikidnapin nila yung isang lalaki. Inamba nila, sila na ng ground. Tres, baba, sama! Kaya nagkataon na may pulis pala ron. Yung binunuto sila ngayon ng baril. Kaya buti hindi sila binaril ng pulis. Sabi na, sir, boss, boss, ano lang ito? YouTube vlogger po kami. Prank lang po, prank lang po kami. Vlog lang po kami. Tapos huwag kayong gaganon, eh, kung binaril ko kayo, patay kayo. Ha? Kaya pag gagawa kayo ng mga magbablog kayo, yung maayos, yung sa inyo hindi kayo maaksidente, o yung makaharap, hindi makakalubilo nyo, hindi may ulo. Yung tama na yung ano. Yung ano, kayo na lang magbabarkada, kayo na lang magbabarkada mag-prank. Baka kayo pupunta sa isang lugar, tapos magpa-prank kayo, bubunutan nyo bigla, tapos magtatakbo yan. Eh kung nagkataon na mayroong mga sigar, na may madalang espada, may dalang baril, may dalang 29, may dalang itak, tapos pa-prank mo yun, ay puta. Itak yung ulo mo, ah, todas ka. Yung ano, gagawa magbablog kayo, yung tama lang. Okay? Ganun na, ayun, ano na payong kapatid sa inyo, yung mga kapwa ko vlogger, nagbablog, ha. Sa akin, kung magpa-prank kayo, tsaka inyo yung taong ipaprank nyo, hindi may ulo. Ay, ipaprank nyo, may ulo, bigla kayo sinaksak. <laughs> Okay, yung bunganga nyo, lagyan ng granada. <laughs> Baril, bigla kang baril sa tenga. <laughs> Kaya huwag yung gagawin, huwag kayong magpa-prank yung alang sa mga alanganing, sa mga matataong lugar. Ano kayo, mag-ingat din kayo.
Huwag niyo ilalagay yung sitwasyon niyo sa alanganin na bigla-bigla nagpa-prank kayo. Yun. So, ano, magpa-prank kayo, kayo naman magkaibigan. Magba-vlog kayo, kayo kayo lang. Para iwas aksidente. Okay? So, yun po. Marami po salamat. Sana po may natutunan kayo sa aking mga kapwa vlogger na ingat-ingat. <laughs> Sige po, hanggang dito na lang po. At sana may natutunan kayo sa sinabi ko. Isipin niyo rin po yung mga sinabi ko, ha? Hindi lang po yung para sa akin, para din po sa inyo, sa mga kapwa ko vlogger. Iwas po kayo sa mga prank-prank. <laughs> So, maraming po salamat. Siya pala, mag-subscribe po kayo sa aking channel, pakipindot po ang notification bell, like, share, comment po kayo. So, maraming pong salamat. Hanggang dito na lang po. Bye-bye!